Mga ka-vibes, what's up, what's up? So for today's video, pag-uusapan naman natin kung ano ang mga benepisyo ng mga damo na nakikita natin dyan sa paligid. Madalas na tinuturing natin silang mga basura, ng mga parang kalat, pero alam ba natin na napakalaking pakinabang ng mga damo? Sa katunayan, maraming pag-aaral ang ginawa sa buong daigdig para makita kung ano nga ba ang mga benefits na makukuha natin sa pagpapakain natin sa mga kapwa nilalang natin ng damo. Halimbawa, ang mga baka, tupa, kambing, wala silang ibang kinakain kundi puro mga damo. Pero lumalaki ang kanilang mga muscle, lumalaki ang kanilang katawan, lumalaki ang mga nutrients o na-absorb nila yung mga nutrients na kailangan nila sa paglaki. So ayan, ito yung mga list na nakita natin sa internet. So meron silang nitrogen, phosphorus. So ito naman yung wheatgrass. Ayan, energy, carbohydrates, protein, total fat, mga vitamins, calcium, phosphorus, potassium, sodium. Meron pa yan. So aside from nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium, magnesium, iron, manganese, boron, copper, zinc, molybdenum. Napakarami. Kaya kumuha ko dyan ng damo at ihahalo natin yan sa feeds. Kaya madali ko na yan. Dali-dali kong hinugasan yung damo. Pasensya na po, kagagaling na po sa labas. Dali-dali kong hinugasan yung ang damo at saka ko niyan ikinat. So kung meron kayong food processor katulad ng mga piliter o kaya ng parang grinder, parang pang ano, yung kahit blender, yung blender para mapulbos yung ano, pulverizer, para mapulbos yung damo para makuha natin yung nutrients na kailangan natin. Ihalo natin yan sa feeds. So, pwede yung ratio niyan, 10% ng damo tapos 90% ng feeds. So, habang inihiwa ko yan, calculate din natin. Halimbawa, sa isang araw, 100 kg yung pakain mo sa mga manok sa mga 45 days, o kaya sa mga kambing. Imagine mo kung gaano karaming pera ang masasave natin. So sa 100 kg, meron tayong 10 kg na 10% para sa damo. Kung gagawin mo yan 20%, 30%, mas maganda. Kasi ano na po yan, complete nutrients na po yan sa damo. Pagtatakam din po natin yung mga manok, pagka nasa labasan sila, yung mga native, tumutuka talaga sila ng mga ano, ng mga damo. Kumbaga pagkain talaga nila kahit yung aso at pusa, di ba? Pag naglilinis sila ng katawan, kumakain sila ng damo. Kahit yung nauso dati dito sa Pilipinas yung paragis, di po ba? So yan po yung mga health benefits ng damo. Kaya napakaganda pong ihalo yan sa pagkain ng ating mga alaga. Pero dapat nasa right age po sila. Kung sa 45 days na yun po, 12 days, so susubukan natin silang pakainin ng may damo para makatipid na rin po tayo sa feeds. So yan, mga bagay na tinuturing natin kalat ay may pakinabang talaga na maituturing. Kasi ano na yan eh, blessing na yan ng Panginoon, kailangan lang natin i-rediscover. So ayan, nilagay ko na sa feeder yung damo na may feeds. Tignan natin kung kakainin ng mga chicks natin. Chicks! <laughs> Sabi ko nga po sa inyo, kung babae yung mga manok, dami ko na sana babae. Kaso So joke lang po. So ayan, nilagyan na natin yung mga feeder natin at hintayin na lang natin yung response ng mga chicken kung kakainin nila yung mga fortified berries natin. Approve na approve, hindi po ba? So sarap na sarap sila. Dahil yan is nature, natural na pagkain, walang chemical yan, walang halong chemical, puro natural po yan. Kaya gustong gusto po nila. Ayan, oh, nag-enjoy po talaga sila. At ilang oras lang po, halos naubos po nila yung binigay natin. So napakagandang additional na pagkain po natin sa ating mga alaga, mga mapakambing, tupa, baka, baboy, <laughs> o manok, yung dahon po ng damo. Actually po, lahat po na halos na kinakain ng damo ng mga kambing is edible para sa mga kapwa nila. So hanggang dito na lang po muna ang ating mga video. At ito po uli ang inyong Kuya Mark at lagi nagsasabi na good vibes lang po tayo and always make your mama and dada proud. Lagi lang po tayong gumawa ng kasiyahan natin sa araw-araw at huwag po natin kakalimutan pasalamatan ng ating Panginoon sa kabutihan niya sa atin dahil binigyan po tayo ng buhay dito sa daigdig. So God bless po. We'll see you on my next vlog. See ya! God bless! Cheese! Pabol!
Sarap!